Hello guys, good morning! So ayan guys, papakita ko sa inyo kung paano magpondo sa ating website gamit ang ating website, okay? So dito guys, pwede tayong gumamit ng GCash to BDO or BDO to BDO. For now, ang gagamitin ko is via InstaPay to BDO. Kasi ang nagpadala dito is taga ibang bansa. Okay, pero ipopondo ko siya sa aking account, okay? At doon na guys, same lang din ang procedure. So try natin check, okay? Kasi lahat yan, iisa lang naman yung pipill upan natin. Okay? Sundan lang natin. Okay po? So ito na guys, papakita ko na sa inyo. Hello guys, good morning! So ito guys, 'di ba nakikita niyo yung pondo ko? Ang pondo ko is 220 pesos. So magka-cash in tayo, ibig sabihin magpa-fund request tayo using our website. Okay? So unang-unang gagawin natin is pupunta tayo sa fund transfer. Fund transfer, kiklik natin yan. So pag na-click natin, okay. Ayan. Ito po, dito po tayo magbe-base. Oh, diba? Sa taas. So, hahanapin natin yung fund request kasi magpopondo tayo sa ating account. Fund request. So, choose. Then upload. <clears throat> Mobile number. Yan, sasagutan lang natin to. 4916. Ayan. Fund type, e-cash. Deposit type, bank deposit. Okay. BDO. Branch. Branch name, Cubao. General. General. Araneta.
Araneta. So, currency, piso, amount, is it? Reference number, 117369. 117369. Date. Oh, yung date ngayon. Ano po bang date ngayon? 20. Diba, 20. Diba 20 ngayon? Oh, 20. Tapos, ang oras is 13, ano ba dito yung ano?
Ano?
13, 14. 2,
Eh,
13, 14, 2, 17.
lagay. Tingnan nga. Tingnan ko lang.
14,
Ano? Tingnan ko lang.
17. Transaction password. Siyempre, transaction password. Password natin, diba? And submit.
Stop.
Ayan. Are you sure you want to proceed? Yes, proceed.
Stop.
So, yan. Screenshot lang natin kasi andyan na yung reference number. Your request is currently on the process. Please, please wait. So, ganyan lang, partners. So, antayin lang natin yung feedback. So, ayan guys, successful.